It's very easy for you to say na annulment because you can afford. How about those people that who cannot afford? How about the poor people? Ikaw meron attorney ka, kayang-kaya mo magbayad ng kalahating milyon. Of course, at your disposal, meron ka mga kotse, properties, alahas, money in the bank. You have those, I think. Pero how about those people na halos hirap pa sila maitawid pang araw-araw yung kanilang mga pangailangan, wala nang halos makain. Paano yon?
Yes, respectfully, sir.
Kasi madaling magsambit ng annulment because kaya mo.
Yes, sir.
Paano dun sa mga taong hindi nila kaya? Bakit hindi na mag-introduce ng legislation para magkaroon ng divorce kaysa pa magpahanap ka ng pasikot-sikot? Kumbaga talagang ginagawa mo ng paraan yung isang baluktot na sistema. Yung sistema na bulok na baluktot na mahirap, kumbaga sa karpentero, hirap na magawa ng paraan ng karpentero kasi inaanay na, marupok na yung pundasyon, pilit mo pa rin talagang ipa-reconstruct, pilit mo pa talagang, eh, ba't di mo na lang tanggalin na lang ulit yan at magtayo ka ng bago, which is the divorce I'm offering.
Yes, sir. Yes, sir.
Di ba?